Ang taong ito ay alam kung ano ang kanyang ginagawa. Alam ang bigat ng desisyon. Alam na iyon ang pinakalohikal. Ang pinakatama. Ang hindi gaanong mapaminsala sa labas man. Ngunit sa labas lamang. Sa loob, ang kanyang puso ay nasa protesta na. Hindi gumawa ng eksena. Hindi sumigaw. Nananahimik lamang. Sa paraang walang ibang nakapansin. Simula noon, ang taong ito ay nabubuhay. Ginagampanan ang kanyang mga tungkulin. Ginagawa ang dapat gawin. Ngunit hindi na nararamdaman ang dati. Hindi tulad ng dati. Hindi tulad ng noong buo pa siya sa loob. At wala ni isang tao ang nakapansin kung ano ang nabasag. Dahil walang drama. Walang eksena. Mayroon lamang katahimikan. Tuyo. Malamig. Malalim. Sinubukan ng taong ito na magpatuloy. Sinubukang magbukas para sa iba pang bagay. Ngunit ang kanyang puso ayaw pumayag. Tumigil. Nagyelo ang anumang pagtatangka ng bagong kaligayahan. Dahil patuloy pa rin itong nag-aantay na marinig. Dahil hindi pa nito nauunawaan kung bakit ito binaliwala. At ang buhay ay tila tama. Ngunit walang kulay. May rutina. Ngunit walang presensya. May galaw. Ngunit walang pagsuko. Alam ito ng taong ito. Kahit hindi siya magsalita. Kahit ipakita niyang kinalimutan na. Dahil lahat sa kanya ay nagbago mula sa pagpiling iyon. Hindi na siya umiiyak tulad ng dati. Hindi na siya nasisiyahan tulad ng dati. Ngumiti man siya minsan, ngunit hindi niya nararamdaman ang kanyang ngiti. Ang kanyang puso ay hindi bumalik. Anuman ang tagal ng panahon. Anuman kung sino ang dumating. Hindi ito nakikipagtulungan. Dahil sa kaibuturan, dala pa rin nito ang sakit ng pagiging tahimik. At ang lahat ng hindi naramdaman ay nagiging utang. Utang sa katahimikan sa kalagitnaan ng gabi. Utang sa oras kapag walang abala. Utang kapag tila tama ang buong mundo, ngunit sa loob lahat sa kanya ay nagpoprotesta pa rin. Nagtaksil ang taong ito para mabuhay. Ngunit ngayon, nabubuhay siya ng hindi makabawi sa sariling pagpili. Ang taong ito kilala ang ganitong uri ng kakulangan. Kung may kabuluhan ito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Sa pagitan ng katuwiran at damdamin, ano ang karaniwang nananalo sa taong ito na kilala mo ng husto? Alam ito ng taong ito. Hindi siya inosente. Hindi siya naguguluhan. Hindi siya naliligaw. Naunawaan lamang niya ng buong linaw sa mundo na hindi na siya pwedeng maghintay para sa perpektong wakas. Na hindi na pwedeng ipilit ang nagpapasakit. Na ang patuloy na pag-asa sa isang bagay na kapwa ay sisirain lamang ang natitirang bahagi ng kanyang sarili. Kaya, huminga siya ng malalim. Pumikit siya mula sa loob. At ginawa ang desisyong tila mas katanggap-tanggap.
Mas taktikal. Mas mature. Ngunit mula noong araw na iyon, ang nasa loob niya ay hindi na naging pareho. Dahil ang kanyang piniling gamit ang isip, ang puso ay hindi kailanman tinanggap. Hindi kailanman tinanggap. Hindi kailanman tatanggapin. Hindi mahalaga kung gaano siya magpanggap. Hindi mahalaga kung gaano parang nagpatuloy ang buhay. May isang bagay doon, sa gitna ng dibdib, na hindi kumilos kahit isang sentimetro. Nagpasya siyang magpatuloy. Nagpasya siyang protektahan ang sarili. Nagpasya siyang ingatan ang sarili. Ngunit sa loob, napagtanto niya, ang pagprotekta sa sarili sa ganoong paraan ay kagaya rin ng pagtalikod sa sarili. Mula noon, wala nang lasa ang lahat. Siya ay nabubuhay. Nagtatrabaho. Ginaganap ang inaasahan. Nakikipag-usap sa mga tao. Ngumingiti ng magalang. Nakikibahagi sa mundo. Ngunit sa loob hindi na siya nakikibahagi sa kanyang sarili. Hindi sumasagot ang kanyang puso. Hindi na excite. Hindi tumitibok katulad ng dati. Parang isinara ang pinto sa loob at itinapon ang susi. Walang nakakakita. Walang nagtatanong. Walang nakakapansin sa kalaliman ng tahimik. Lumalakad siya na parang ayos lang lahat, ngunit hindi. Naiwan siya sa nakaraan. Sa eksaktong sandali na pinatahimik niya ang kanyang nararamdaman. Sa sandaling sinabi niyang i, sa isang bagay na hindi niya gusto, para lamang hindi maramdaman ang susunod. At mula noon, bawat bagong damdamin ay sinasala. Bawat pagtatangka na magsimula muli ay sinasabotahe. Bawat posibleng kaligayahan ay pinapatay bago pa man mamulaklak. Dahil gustong magpatuloy ng katawan. Ngunit ang puso ayaw. Ito'y huminto. Hinadlangan ang anumang posibilidad na magbukas muli. Hindi dahil sa pagmamataas. Ngunit dahil sa katapatan sa sakit na nandyan pa rin, buo. Iniingatan na parang isang altar ng lahat ng hindi niya naranasan. Ang taong ito ay nararamdaman. Ngunit nagpapanggap na hindi. Dahil aminin na nakadarama pa rin siya ay pagkaharap sa kung anong sinubukan niyang ibaon. Kumikilos siya na para bang naka-move on na siya. Ngunit isang amoy lang. Isang pangalan. Isang tunog. Isang partikular na araw. At lahat ay guguho sa loob niya. Tahimik. Mag-isa. Dahil wala nang iba pang may access sa kung anong nabasag doon. At baka siya mismo ay hindi na alam kung saan magsisimula na buuin ang mga piraso. Nakikinig ang taong iyon sa mga payo. Nakikinig sa mga katagang nagbibigay ng motibasyon. Nakikinig na lilipas ang lahat.
Nakikinig na gagaling din sa pagdaan ng panahon. Ngunit alam niya sa pinakaubod na totoo na may mga bagay na hindi lilipas. Nagiging iba lamang. Nagiging pagtitiis. Nagiging takot. Nagiging katigasan. Nagiging self-sabotage. Hindi na siya naniniwala sa kanyang sarili gaya ng dati. May takot na maghangad. May takot na umasa. May takot na makaramdam ng sobra muli at mahulog sa parehong bangin. Nag-adapt na siya. Natuto ng magmukhang ayos. Mabuhay na may kaunting damdamin hanggat maaari. Laging abalahin ang sarili. Tumawa kapag kailangan. Magkubli. Ngunit nananatiling buhay ang sakit. Hindi ito sakit na sumisigaw. Ito'y sakit na nagmamasid. Na bumibigat. Na nanlalamig. Na kumakain ng espasyo ng walang paalam. At ang masama ay siya mismo ay sinimulang isipin na normal na ito. Na ganito talaga. Na ganito rin ang lahat ng tao. Na walang nagmamahal ng tunay. Na ito'y bagay na para lamang sa kabataan, sa romantiko. Pero sa kaloob-looban alam niya. Alam niyang may nawala siyang mahalaga nang piliin ang rason at iniwan ang puso. Alam niyang hindi na siya bumalik para kunin ang naiwang bahagi. Alam niyang nagkukunwari siya na ayos lang mabuhay ng puro lohika. Puro praktikal. Puro ligtas. At ito'y unti-unting pumapatay. Hindi sa labas, kundi sa loob. Dahil hinahanap niya ang kanyang sarili. Hinahanap ang bersyon niya na nagmamahal ng matindi. Na sumusubok. Na umaasa ng may pananampalataya. Na umiiyak ng tapat. Na namumuhay ng may presensya. Ngayon, nabubuhay siya ng may pagbabantay. Laging handang magtanggol. May mataas na pader. May kontrol sa damdamin. May pigil sa nararamdaman. At ang buhay ay naging mekanikal. Walang init. Walang kulay. Walang pananabik. Napapansin niya ito sa maliliit na bagay, sa kawalan ng sigla. Sa kawalan ng pananabik. Sa distansyang emosyonal na inilalagay niya sa pagitan ng kanyang sarili at ng anumang bagay na maaaring muling magdulot sa kanya ng damdamin. Sanay na siyang iwasan ang anumang bagay na humahaplos. Iwasan ang anumang bagay na gumagalaw. Tumakas sa anumang bagay na maaaring magwasak sa harang. At naging eksperto siya sa pagpapanggap na ayos lang ang lahat. Pero hindi ito totoo. Sapagkat ang taong masyadong nakakaramdam at nagpasyang tumigil sa pagdama ay hindi na muling magiging parehas. Hindi na muling magiging buo. Ang taong iyon ay may tahimik na pananabik sa buhay na kanyang iniwan. Sa mga landas na hindi tinahak. Sa mga salitang hindi nasabi. Sa mga sandaling kanyang hinarangan. Sa mga pitik na kanyang ipinagbawal sa sarili. At lahat ng iyon ay naroroon. Hindi ito namatay. Nagyelo lamang. Naghihintay na isang araw siya'y magbalik.
Na may mas matapang. Na may mas totoo. Na may mas kagustuhan para sa sarili. Sapagkat habang hindi siya bumabalik, patuloy niyang sasabotahehin ang anumang posibilidad ng bagong kaligayahan. Hindi dahil sa kasamaan, kundi dahil sa pagkakatugma. Ang kanyang puso ay hindi kailanman naniwala sa pasyang ginawa ng kanyang isipan. At hanggang ngayon hindi pa rin ito napapatawad. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo sa akin dito sa mga komento. Kung naantig ka nito, magkomento, kailangan ko itong marinig. Ano ang naging desisyon na pinatahimik ang iyong puso? Maaaring may taong namumuhay malapit sa iyo na ganito. O marahil ang taong iyon ay ikaw. Ang taong iyon ay hindi palaging ganito. Hindi palaging may ganitong malamlam na tingin. Hindi palaging dala ang katahimikang hindi nalulutas. May panahong siya'y naniniwala. Naniniwala sa kanyang nararamdaman. Naniniwala sa mga salitang kanyang sinasabi. Naniniwala na ang pag-ibig, kahit marupok, ay karapat-dapat pa ring sundan. Ngunit pagkatapos ng pasya ang lahat ng iyon ay tila naging sobrang inosente. Sobrang mapanganib. Napakalakas upang patuloy na dalhin ng mag-isa. At doon niya napagpasyahan, mas mabuting tumigil. Mas mabuting tanggapin ang kung ano ang posible. Mas mabuting panatilihin ang natitira sa estrukturang nakatayo. Kahit na sa loob, ang lahat ay bumagsak na. At bumagsak na nga. Hindi isang biglaan, kundi patong-patong. Una ang udyok. Sunod ang gaan. Sunod ang pananampalataya. Sunod ang lakas ng loob na sumubok muli. Naiwan ang ibabaw lamang. Ang papel sa lipunan. Ang matatag na anyo. Ang lakas na pinupuri ng lahat at kinapopotan niya sa tahimik. Dahil hindi ito lakas. Ito ay pagtakbo. Ito ay pagod. Ito ay proteksyon sa sarili na nakabalatkayo bilang pagkamakatwiran. At ang tunay na sumakit ay ang mapagtanto na wala man lang nakapansin. Walang nakakita nang siya ay manahimik sa loob. Walang nagtaka nang tumigil siyang mangarap ng malakas. Lahat ay pumalakpak sa matang edad na pagpili. Lahat ay nagsabi, ito ang pinakamabuti. Ngunit walang tumingin sa kanyang mga mata. Walang nagtanong, masaya ka ba dito? Nakikilala mo ba ang sarili mo sa buhay na pinili mo pagkatapos nito? Dahil hindi mo na kinikilala ang sarili mo. Siya mismo ay hindi na alam kung sino siya. Pakiramdam niya ay malayo siya sa sarili. Parang namumuhay siya ng maayos ngunit hindi na niya ito kinakatawan. At sa kabila nito, nagpapatuloy siya. Dahil ang muling matutong makaramdam, pagkatapos harangin ang lahat, ay nakakatakot. Nakababalisa. Parang muling matutong maglakad pagkatapos makalimutan ang sariling ritmo. Minsan iniisip niya na bumalik. Na maghanap. Na magsabi. Na magpanganib. Ngunit may humaharang sa kanya. Ang boses na yon, huwag mong gawin ulit ito. Naalala mo kung saan yon nauwi.
Manahimik ka lang. Magpatuloy ka. Nakaraan na yon. Ngunit hindi iyon nakaraan. Walang naglalampas hanggang maramdaman ito. At wala ring magagamot habang iniiwasan. Kaya siya ay naglalakad. Ngunit hindi kumikilos. Humihinga. Ngunit hindi nabubuhay. Ngumiti. Ngunit hindi nakakaramdam. Ang pagkakawatak-watak na ito ay kumakalat. Nagiging kawalang interes. Nagiging lamig. Nagiging insomnia. Nagiging walang pangalan na pagkabalisa. Nagiging bigat sa mga balikat. Nagiging hangarin na mawala sa lahat sa loob ng ilang araw, nang hindi nag-aabiso sa sinuman. Dahil ang daladala ng taong ito ay hindi pagkamiss sa iba. Ito ay pangungulila sa sarili bago niya iwan ang sarili para magmukhang malakas. Sinisikap niyang kumbinsihin ang sarili na ginawa niya ang pinakamabuti. Ngunit sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, nararamdaman niya may mahalagang bagay na naiwan. At ang puso, kahit natahimik, ay nandoon pa rin. Sa parehong posisyon. Sa parehong tindi. Naghihintay. Hindi para sa iba. Kundi para sa kanya. Para sa isang kakaibang pagpipilian. Para sa pagbalik. Para sa isang pagkakataon na sa wakas ay mapakinggan. At marahil hindi na ito tungkol sa pag-aayos ng nasira. Hindi tungkol sa pagbabalik sa dati. Marahil ito ay tungkol sa pagtigil sa pagtakbo. At pagtingin. Nang may sinseridad. Nang may respeto. Nang may kababaang loob. E sa tao hindi kailangan ng payo. Hindi rin ng mga pangako. At hindi rin ng mga bagay na makakaaliw lang. Kailangan niya ng katotohanan. Ng oras. Ng pahintulot na makaramdam. Walang paghatol. Walang pabigat. Walang pagpapanggap. Makaramdam lang. Dahil ang sinakal niya hindi ito isang pagkakamali. Ito'y pag-ibig. Ito'y buhay. Ito'y kung ano ang nagpapakilala sa kanya sa loob. At kung wala ito, kahit anong tagumpay ay tila hungkag. Kahit anong yakap ay tila malayo. Kahit anong papuri ay tila peke. Nararamdaman niya ito. Kahit na ikaila niya. Kahit nasubukan niyang magrason. Dahil may mga bagay na hindi nalulutas ng lohika. Nalulutas lang ito ng presensya. Ng kahinaan. Ng uri ng tapang na hindi na itinuturo ng mundo ngayon. Kailangan ng taong ito, higit sa lahat, na tumigil sa pagpaparusa sa sarili. Tumigil sa pagsubok na bigyang katwiran ang nararamdaman. Tumigil sa pagsisinungaling na hindi nararamdaman ito. Ang puso niya ay hindi kailanman naging problema. Ang naging problema ay naniwala siyang ang sobrang pakiramdam ay kahinaan. Na ang pag-ibig ng lubos ay kawalan ng pag-iingat.
Na ang pagpupursige ay kamangmangan. Ang problema ay ang takot na magmukhang maliit. Kung tutuusin, ito mismo, sa pag-aalay, doon nakatago ang kalakihang kanyang nawala. Tapusin ang pangungusap na ito sa mga komento, ang maging tapat sa sarili sa Pilipinas ay you. O kung nais mo, magkomento lang ng isang puso kung kasama ka sa paglalakbay na ito. Kung ang tekstong ito ay nagpagalaw sa loob mo, isulat, kailangan ko itong marinig. Alam niya na hindi siya okay. Ngunit natutunan na niyang magtago. Hindi ito pagkukunwari, ito'y pakikibaka para mabuhay. Hindi niya kailanman ginusto na maputol ang koneksyon. Ginawa niya ito para patuloy na makahinga ng hindi basag sa loob. Ayaw niyang maging ganitong bersyon na may limitasyon, kalkulado, laging may agam-agam na ipakita ang sarili. Pero noong sinubukan niyang maging buo, walang lugar para sa kanya. Hinusgahan siya. Mali ang pagkaintindi sa kanya. Pinabayaan siya. Kaya't pinili niyang maging kaunti. Kaunting nararamdaman. Kaunting pagpapakita. At ngayon, namumuhay siya sa kaunting iyon. Isang kaunti na mabigat. Isang kaunti na walang nakakakita. Isang kaunti na naging pang-araw-araw. Naririnig niya ang mga tao na sinasabing malakas siya. Ngunit hindi ito lakas. Ito'y pagod. Ang talagang ninanais niya ay makapagpahinga ng ulo at hindi na kailangan pang mag-isip. Hindi kailangan magpaliwanag. Hindi kailangang pigilan ang sarili palagi para hindi magpakita ng emosyon sa publiko. Dala niya ito ng maayos. Kahanga-hanga, sabi nila. Pero walang nagtatanong kung paano mabuhay ng laging pigil ang luha buong araw. Kung paano ngumiti para maiwasan ang mga tanong. Kung paano magkunwaring masaya sa kabila ng tila walang saysay na lahat ng bagay. Nalito na ang taong ito sa sarili niyang lohika. Naging dalubhasa sa paggawa ng tamang desisyon. Pero unti-unting nakalimutan kung ano ang nagpapasaya sa puso. Ngayon ang anumang nagbibigay ng saya, kinatatakutan. Ang anumang humahaplos, nakakaabala. Ang anumang nagpapadama, nagbabanta. Dahil lahat ng bagay na nagdadala pa rin ng tunay na emosyon, ay may kasamang alaala ng mga bagay na sinubukan niyang ibaon sa limot. At hindi ito madali. Ang makaramdam ay naging kahulugan na ng peligro. Ng pagkadapa. Ng pagkawala ng kontrol. Sabi niya, mas gusto niya na ito, pero hindi naman talaga. Hindi na lamang niya alam kung paano bumalik. Ang daan pabalik sa sarili ay tila napakahaba. Napakagulo. Napakadelikado. Hindi na siya nagtitiwala sa sarili niyang pag-aalay. Ni sa kung ano ang maaaring gawin ng iba dito. Kaya binabarahan niya ang sarili. Nauuna na. Sumusuko bago pa man magsimula. Iniiwasan bago pa man masangkot.
At habang tumatagal, nagiging mas malamig siya. Mas matigas. Mas malayo sa dati niyang sarili. Pero, paminsan-minsan, kapag nag-isa siya, kapag walang humihingi ng kahit ano, kapag ang katahimikan ay napakalalim, siya ay nakakadama. Nakakaramdam na may bahagi pa rin sa kanya na buhay. Isang bahagi na may gusto. Na may hinahanap. Na tumitibok. At ang bahaging ito hindi humahanap ng palabas. Hindi kailangang may manonood. Hindi kailangang sigurado sa lahat. Naghahanap ng katotohanan. Ng presensya. Ng pahintulot na maging tunay sa sarili. Sinusubukan niyang supilin ito. Pero hindi niya magawa. Dahil ang tunay na damdamin ay hindi kailanman mawawala. Nagtatago lamang ito hanggang sa panahon na maaari itong ipamuhay ng may dignidad. Pagod na ang taong ito na hindi maging buo. Pagod na magkasya. Pagod na magbago para sa iba. Pagod na dalhin ang inaasahan ng pagiging malakas palagi. Nais niya ng isang lugar kung saan maaari siyang bumuhos ng walang paliwanag. Kung saan hindi niya kailangang pumili sa pagitan ng pagiging rasyonal at pagiging totoo. Kung saan hindi niya kailangang putulin ang kanyang emosyon para hindi makaistorbo. Ang taong ito ay nais, sa totoo, na muling magtiwala na ang pagiging maramdamin ay hindi problema. Na ang maramdaman ng malalim ay hindi isang kamalian. Na ang magmahal ng may kalaliman ay hindi sanhi ng kahihiyan. Kailangan niyang kalimutan ang lamig na natutunan niya para mabuhay. Kailangan niyang makawala sa emosyonal na pagkakakilanlan na nilikha niya upang hindi na masaktan muli. Kailangan niyang matanto na ang tinatawag niyang ipagkontrol ay, sa katunayan ay takot. Ito ay ang trauma na sinusubukang kumbinsihin siya na delikado ang magpa-emosyonal. At dahil dito, hindi na niya pinapayagang makalapit sa kanya ang iba. Dahil natuto siyang magtanggol. Lahat ng bahagi niya ay natutong magsabi ng ihindi kahit hindi pa lubos na intindihan ang sitwasyon. Ngunit ang mekanismong ito ay hindi nagpoprotekta. Ang mekanismong ito ang nagpapa-isolate. Naglalayo. Nagpapahirap sa karanasan ng pagiging buhay. At ang katotohanan ay sinimulan niyang maramdaman ang kakulangan. Kakulangan ng tunay na koneksyon. Kakulangan ng emosyonal na pagbabalik. Kakulangan ng ligtas na pag-ibigan. Kakulangan na makita ang sarili sa iba. Hindi na kayang patuloy na magpanggap. Alam niya. Naaalala niya. At ang pagsalin ng kaalamang ito ay nagiging mas malinaw araw-araw. Hindi nagsisinungaling ang katawan. Ang katahimikan ay nagsisimulang mabigat. Ang dibdib ay humihigpit sa mga random na oras. Ang pagkamis ay lumalabas na insomnia. Ang pagkakawalay ay nagpapakita habang nag-uusap ng mga simpleng bagay. Nais niya ng higit pa. Hindi ng mga tagumpay. Hindi ng tagumpay. Hindi ng mga palakpak. Nais niya ng higit na presensya. Higit na katotohanan. Higit na tapang na maramdaman.
Ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula muli. Kung ito ay ramdam mo, magkomento, alam ko eksakto kung ano ito. O mag-iwan ng puso upang maalala na ang sakit na ito ay hindi lamang sayo. Ano ang bahagi ng iyong sarili na nawala noong kailangan mong mamili gamit ang lohika? Kung naantig ka nito, pakilik, magkomento ng iyong katotohanan, ibahagi ito at mag-subscribe para patuloy na makaramdam.